Naitanong mo na rin ba, ano kaya ang ibig sabihin ng tampat? Ano kaya ang meron sa likod nito? Kaya sa video na to, tara samahan niyo ako, alamin natin at tuklasin, itanong sa ating imam. Hey, what's up mga boss? Magandang umaga sa ating lahat. Ngayong umaga pala mga boss, nais natin samahan ang I Wonder GMA sa kanilang episode na Magical Wishes dito sa Pilipinas. At alam niyo ba mga boss, kasali sa kanilang listahan ang Bud Bongao. Kaya, without further ado, tara mga boss, samahan niyo ako.
Alright mga boss, nandito na tayo sa mismo sa venue. So andyan yung kasama natin. So tara, ready na.
Kaya wala na patumpik-tumpik pa. Tara, intro na.
Hey, what's up mga boss? Panibagong araw, panibagong tara na naman tayo. But in full to this video mga boss, tara samahan nyo kami aakyat na ng Bud Bongao.
Sa unang step pa lang mga boss, mukhang nakikipaglaro ang kalikasan sa atin. Honestly mga boss, kahit paulit-ulit natin nakikita ang ating kalikasan, nandun at nandun pa rin ang kagandahan nito.
So for sure mga boss, pag expecting, marami talagang mapiface mong ano, mga unggoy. Tulad ngayon. Yan. So it is very important for us na magdala ng saging na. Huwag natin yung kalimutan pag mag-aakyat tayo dito.
After ng ilang minutes, ng ilang steps, habang pinagmamasdan ang kagandahan ng ating lugar, at tayo ay dumating na rin sa main station ng Bud Bongao. Dito pala mga boss, sinasagawa ang pag-worship or yung pagduduwa as we call. At ating nasaksian na rin mga boss kung paano gawin ito. Wala naman tayong alam mga boss, kaya nga nandito tayo para alamin at tuklasin kung anong meron dito. Yun ay depende na rin mga boss sa mga sagot ng caretaker or imam ng Bud Bongao. Kaya abangan na lang natin siguro mga boss sa I Wonder GMA ang sagot ng ating mga imam. Ito ay hindi lang patungkol sa tampat or sa pagsagawa ng pagduwa dito sa taas. Ngunit kasali na rin ang tinatawag nating pagbaggot. Kaya inaanyayahan ko po kayong lahat na abangan natin at manood tayo sa I Wonder GMA kasali ang episode dito sa ating Bud Bongao. Kaya hanggang dito na lang muna mga boss. Salamat.